Kakalabas lang natin, mga ka-OFW, mula sa opisina. Alas 6 na ng gabi pero medyo ano pa, maliwanag pa, mga ka-OFW. Sana okay lamang kayo dyan kung saan man kayong panig ng mundo ngayon na nanonood nitong video natin. Pero alam nyo ba, mga ka-OFW, na kapag naging overseas Filipino worker kayo sa ibang bansa, napaka-importante ng salitang pakikisama, lalong-lalo na sa mga kapwa nating Pilipino dito sa abroad, ano. Kaso lang, ang nakakalungkot minsan, naaabuso yung pakikisama. At dahil sa sobrang pakikisama, alam niyo ba na nagiging dahilan ng pagkakasira ng ibang mga pagkakaibigan. Take it from me, dahil naranasan ko yun, nasira yung mga ibang mga relasyon ko sa mga kaibigan ko dahil sa sobrang pakikisama. Sa tingin ko kasi minsan, kapag komportable na tayo dun sa mga kaibigan natin, ano, minsan nakakalimutan nating mag-set ng boundaries. Minsan yung respeto nawawala dahil nga sobrang nga tayong kampante sa mga <laughs> kaibigan natin. Kaya minsan yung hindi pagkakaunawaan eh nangyayari, mga ka-OFW, nakakasad lang. Kaya base sa aking experience, mas maganda siguro kung pinipili natin ng maigi yung mga taong pinagkakatiwalaan natin, yung mga taong nagiging kaibigan natin dito sa ibang bansa. Actually, mga ka-OFW, okay din naman na meron kang mga kaibigan dito sa ibang bansa, ano? Meron kang malalapitan kapag meron kang problema, meron kang masasabihan. Kaya lang kung yung mga kaibigan naman yon ang magiging dahilan kung kakaproblema ka, ano, madadagdag pa sa mga iisipin mo, eh mas maigi pa siguro na <laughs> sarilinin mo na lang muna yung problema mo kasi at the end of the day, nagpunta tayo dito sa ibang bansa para magtrabaho. Hindi ba? Bonus na lang yung mga kaibigan sa totoo lang. <laughs> So dapat ang lesson dito, mga <laughs> OFW, base sa aking experience ha, baka sabihin nyo na naman, oh, hindi naman lahat. Ito ay base lamang sa aking experience. Mas maigi pa siguro na maging maingat tayo sa pagpili ng mga kaibigan natin sa ibang bansa. Yun lang.